Lumala na ng husto ang epekto ng cake icing issue ng It's Showtime host na sina Vice Ganda at Ion Perez dahil mula sa ipinataw na twelve-day suspension ng M T R C B sa buong programa. Ngayon naman ay kinasuhan pa ng paglabag sa cybercrime law sina Ion Perez at Vice Ganda. Ang nagsampa ng kaso ang kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas. Ano ang kaukulang parusa kina Vice at Ion kung mapatunayang guilty sila dito? At ano ang basehan ng pagsasampa ng kaso? Alamin ang buong detalye. Nasa hot seat na namang muli ang celebrity couple at kapwa It's Showtime host na sina Vice Ganda at Ion Perez. Nang ngayong araw ng Lunes, September twelve, ay inilabas sa social media ang ulat na sinampahan ng kasong paglabag sa cybercrime law sina Vice at Ion. Ang kaso ay isinampa sa Quezon City Prosecutor's Office ngayong Lunes, kung saan ang nagrereklamo ay ang kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Incorporated. Sa partikular na kasong ito, sina Vice Ganda na ang tunay na pangalan ay Jose Marie Borja Viceral at Ion Perez na ang tunay na pangalan ay Benigno Perez ay kinasuhan ng paglabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code. Na kung sisilipin ay nakasaad dito, under Philippine law, immoral doctrines, obscene publications and exhibitions, and indecent shows are penalized under Article two oh one of the Revised Penal Code. Offender shall be imprisoned for a maximum of six years and or fined. Ayon sa abogado ng mga complainants, ihahayag nila ang mga karagdagang detalye ng kaso sa gaganaping press conference bukas, September thirteen. Matatanda ang ilang araw ng trending ang pangalan ni Vice Ganda dahil sa patuloy niyang pagpaparinig laban sa mga taong hindi umano patas ang turing sa kanila. Ito'y makalipas silang patawan ng twelve-day suspension ng M T R C B dahil sa naging paglabag umano nila sa Presidential Decree Number one nine eight six nang dahil sa cake icing incident noong July twenty-five, twenty twenty-three episode ng Isip Bata. Ayon sa M T R C B, indecent ang pamamaraan ng pagtikim nina Vice at Ion sa icing. Ayon pa sa M T R C B, marami silang natanggap na reklamo mula sa viewers tungkol sa naturang episode ng Isip Bata na nagsasabing malaswa ang nakita nilang ikinilos nina Vice at Ion. Samantala, maging ang Chief Presidential Legal Counsel na si Juan Ponce Enrile ay nagbigay rin ng kanyang personal opinion tungkol kay Vice Ganda.
Ani Enrile, kilala niya si Vice Ganda at alam niyang mapagpatawang tao ito, pero hindi umano maganda yung pagiging bastos nito. Kumikita daw si Vice Ganda ng dahil sa popularidad nito sa mga kabastusan. Kayo, ano pong masasabi niyo sa isyung ito? Na bukod sa twelve-day suspension ng buong It's Showtime program, ay humaharap rin sa kasong paglabag sa cybercrime law ang mga host nitong sina Vice Ganda at Ion Perez nang dahil sa paraan nila ng pagtikim ng icing ng cake na ipinalabas sa programa. Share your thoughts below.